Hello guys, Geotech Official is nagbabalik naman para sa ating YouTube channel. So guys, ito na yung sinasabi kong setup na tigpares ng subscoop at ating mid-high. So gaya ng sinabi ko is ito yung part 2 ng ating sound check. At sabi ko ay bubuuin ko muna yung dalawang subscoop natin at dalawang mid-high. So yun guys, para malaman natin kung gaano kaganda ang tunog ng subscoop, magsa-sound check tayo. Credit po kay Mr. Christian Naive na sound check ang gamitin natin. So bibigay ko muna ng spec ng ating mga speaker. Bali meron tayo ditong crown na 850 watts. So tig-isa. Yan. So parehas yung crown na mga old model at 850 watts siya. So sa taas natin, ating mid-high is instrumental na 650 watts, 300, 300, 300, 300 at 650 din to. So naka-treatment na din to guys ang ating instrumental. Treatment ko na siya para anytime na umulan, hindi siya masira, no? Anytime na abutan ng ulan sa service is hindi masira yung ating cone, no? So ngayon guys, mag-sound check tayo. Titingnan natin ang tunog kung papakinggan natin kung gaano kalakas ang subscoop kung ikukumpara sa ating mga ibang mga speaker box na nauuso ngayon, no? So sabi kasi ng karamihan, ang mga subscoop ay maganda yung bayo, buong buo, at may hagod sa loob yung pinaka-impact ng ating speaker. So 850 watts ng ating subwoofer at itry natin, no? So punta na tayo sa ating mga amplifier. So yun guys, ito yung ating mixer, crossover, equalizer, at itong dalawang power amp natin na 600 watts at isang 1200 watts na Magus at crown. So naka 12 o'clock lang ating setup at hindi naman natin kailangan malakas masyado. Sound check lang tayo. At itong setup ng ating equalizer is naka letter B siya, no? Stereo mode ang gagawin natin para makita natin yung ganda ng tunog. Kasi kung mono is hindi masyadong clarity yung tunog niya kasi mono lang siya, no? So ang ating crossover is nakaset sa 400 Hz. Ang ating mid-high Low mid na frequency. So gumamit tayo ng sub, hindi tayo gumamit ng low level. Subwoofer ang ating ginawa, ang ginamit na pinaka input. So subwoofer. So itong ating Magus is naka-bridge mode siya. So yan, naka-bridge mode kaya nakailaw ulit niya. So sa likod ng ating amplifier, power amp, sa ating Magus is naka-bridge mode siya. Yan. Kita nyo guys, yan. Negative, positive, bridge mode. Pero ang ating mid-high is naka-stereo, ha? So yan ang ginawa ko. So titingnan natin kung gaano kalakas ang ating subwoofer na ginawa na subscoop. So ipa-play na natin ang ating sound guys. I-play na natin. So naka-post siya. Yan. Yun. So tingnan natin guys ang clarity ng ating subwoofer.
Dapainit ka? Eh, ubusay na pwersa!
Yun. Wow. Solid guys. Grabe. Solid.
So yun guys, no? Nakinig natin yung sound check natin sa ating subscoop na extended. So ganun kalakas ang tunog niya. So hininaan ko na guys kasi sobrang lakas. Halos sakit sa dibdib. So yun guys, comment na lang kayo kung ano masasabi niyo sa ating sound check. So sana ay na-enjoy ko kayo, no? Sana na-enjoy ko kayo sa ating sound check kung gaano kaganda ang tunog ng ating subscoop extended, powered by Crown and 850 watts na subwoofer. So guys, thank you po sa panonood. Hanggang dito na lang tayo. So tuloy-tuloy lang po natin yung pakinggan ng ating sound check.